Expectations over reality. Marami ng pagtatalo ang naganap tungkol sa bagay na yan nitong mga nakaraang panahon. Kalimitan, napakalayo ng katotohanan kumpara sa inaasahan. Pero masasabi mo bang panloloko ito? Dahil minsan, sumosobra na talaga ang pagsasalarawan ng inaasahan kumpara kapag nandiyan na ang katotohanan. Ngunit paano naman kung pilit nilang ginagawang katotohanan ang dapat ay inaasahan lang talaga? At sa pagtahak patungo sa realidad na mundo, huli na nang malaman nyo ang nasa gitna na pala kayo ng kumukulong tubig at wala nang atrasan pa. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng grupo ng matitikas na kabataan na minsan nang hinangaan ng lahat sa pinilakang tabing, ngunit kasabay ng pagsikat ng mga ito, pilit silang hinihila patungo sa tunay na mundo at pilit sinusubukan ang mga katangian nilang dapat ay nasa harap ng kamera lamang. Ang kwento ng mga batang siga noong dekada 50 o yung tinaguriang LO' WAIST Gang. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Di lingid sa kaalaman ng karamihan, ang LO' WAIST Gang ay isang on-screen bagets barkada lang na binubuo ng mga taong nagsisimula pa lang sa showbiz noong dekada 50 at di kagaya ng iniisip ng iba na isa itong gang sa totoong buhay na nasasangkot sa mga kaguluhan at krimen sa lansangan. Itinatag at binuo ng Premiere Productions noong taong 1956, ang LO' WAIST Gang ay ginawa ni Larry Santiago at idinirect naman ng kanyang kapatid na si Pablo Santiago na siya namang tatay ni Randy, Ruel at Raymart Santiago. Ito ay kinabibilangan ng mga bagitong aktor noon na gaya ni na FPJ na noon ay 17 anyos pa lamang at kasama niya sina Saldi Zshornack, Berting Labra, Boy Francisco, Butch Bautista na tatay ni Herbert Bautista, Tony S. Cruz, Bobby Gonzales at Mario Antonio. Samantalang nadagdag na lang sa kanila sina Chiquito at Paquito Toledo kalaunan. Hindi talaga magkakabarkada sa likod ng kamera ang mga ito dahil sina Saldi Zshornack at Boy Santa Romana ay meron din kanya-kanyang sariling barkada kapag wala na sila sa set. At si FPJ naman ay tanging si Berting Labra lang ang palagi niyang nakakasama dahil nga noong mga panahong yun ay nagtatrabaho ito sa kanyang tatay na si Fernandoe Poe Sr. Kaya malimit silang magkasama sa isang bahay. Sa kaparehong taon ding iyon nang mabuo on-screen ang grupo nila, yun na din ang ginawa nilang title.